Take care! Ayan, dos bye.
Binibidyo na tayo, G.
Ato sa amin lagay namin ate, oh, dalawa. Ang dito ah.
Ay, sino?
Siya lang kumuha ng
Dalawang may egg yan ate ah.
Ikaw, kakain ka rin ba, Dan?
Oo.
Malisyo, titlahan mo na yung sa'yo.
Sarap. Sarap.
Ate, grabe naman si
Video-videoan niyo pa ako.
Bilisan mo nga kumain, oy! Hindi lang ikaw yung anak ng Diyos.
Di kuha mo nga tubig, G.
Gutom na ako, te.
G! Tubig nga.
Ilang araw na akong walang kain.
Tagalog ng serbisyo, oh.
Ate, iwanin sa'yo.
Ang dali lang.
Nandun na inyo, oy!
Etong tubig na to, para sa kumakain yung matakaw, oh.
Ate, kuhain mo yung sa'yo.